Shake, shake tayo ng prutas, guys. Ayan, pakwan. Lagyan natin ng isang condense at ito, mango, i-shake natin. Ayan.
Bago na siya, oh.
Ayan yung buto ng mangga, guys. Chan, chan, chan.
Ay, sinabi ni Moises.
Ayan, ay mango na naman, guys. Shake natin ay mango. Yung santan, no? Dinidilaan. Guys. Isa pa. Shake, shake, mango, mango. Ayan na, guys. Chill. Watermelon, shake, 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 shake. Ayan, mga tigis, pag okay na. Isa pa.
Isa pa?
Up, okay na. Okay na, drink, drink na. Na, yan, yan.
Anak ka ng alipin.
Ano nga ito? Shake na mango at saka watermelon.